Sikat na T V host sa isang kilalang noontime show ay bigla na lang nawala sa ere at ikinagulat ng lahat ang kanyang naging trabaho ngayon na hindi inasahan ng marami. Alamin ang buong detalye dito lamang sa Get in Touch. Marami sa ating mga kababayan ang nawalan ng kanilang mga trabaho, mapaordinaryong tao man sa lipunan o artista. Pantay-pantay ang lahat ngayon at ito ay dahil sa pandemya na ating nararanasan. Mahirap ang sitwasyon ngayon ng ibang mga kababayan natin, lalo na yung nasa ibaba lang ang kanilang trabaho. May mga nawalan rin ng mga pangkabuhayan, nagsarado na dahil sa virus. Marami ang nagtaka nang hindi na nila makita ang sikat na actress-host na ito sa noontime show dahil matagal na siyang hindi lumalabas sa harap ng kamera at palaging hinahanap ng kanyang mga tagahanga. Ganito ang naging sagot ng aktres sa lahat. Kinumpirma ng Eat Bulaga Dabarkads na si Ruby Rodriguez na sa Amerika na siya nagtatrabaho ngayon. Hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa mga loyal viewers ng longest running noontime show sa bansa ang pagkawala ni Ruby sa programa. Hindi na kasi siya napapanood sa show mula noong magkapandemya. Kaya naman maraming nagulat nang makita nila ang Instagram post ng T V host comedian tungkol sa bago nitong trabaho sa Los Angeles, California. First day of new normal for Moy, hashtag working girl, hashtag subway is life. Ang maikling caption ni Ruby sa ibinahagi niyang selfie photo sa kanyang I G followers. Mababasa sa location na nasa ilalim ng profile photo ni Ruby ang Philippine Consulate General sa Los Angeles, California, na posibleng lugar na pinagtatrabahuan ng komedyana. Sa panayam ng G M A sa komedyana, sinabi nito na kailangan na raw niyang magtrabaho para sa anak na si Don A J na may health condition na dyslexia. Wala nang iba pang detalye na ibinigay si Ruby tungkol sa bago niyang trabaho at kung bakit hindi na siya bumalik pa sa Eat Bulaga.
Marami tuloy ang nagtatanong kung bakit iniwan na niya ang noontime show. Halos dalawang dekadang naging co-host ng Eat Bulaga si Ruby, kaya naman nalulungkot ang ilang Dabarkads sa pagkawala niya sa Kapuso Noontime Show. Samantala, marami namang bumati at nagpahayag ng suporta sa bagong journey ni Ruby sa Amerika. Kabilang na riyan ang mga kaibigan niyang celebrities. Kabilang sa mga nagkomento sa post ni Ruby ay ang kasamahan sa Eat Bulaga na sina Pauleen Luna at dating sexy actress na si Krista Ranillo at ang dating G M A News anchor at T V host na si Rhea Santos. Kung inyong matatandaan, isang netizen ang sinagot noon ni Ruby noong September twenty twenty na nagkomento ng I miss you in Eat Bulaga, Miss Robs. Babalik ka pa ba? Sina Pia, Ryan, Allan K, Ryzza Mae nakaka-pitch in pero ikaw wala. Ba't ganon? Ang maikli ngunit makahulugang reply ng T V host at komedyana ay sila tanungin mo. May ilang netizens rin ang nagkomento kung bakit hindi na nila napapanood sa Eat Bulaga si Ruby. Sabi ng isang niyang follower, kaya pala di na siya nag-Eat Bulaga. Titira na siya sa U S. Tugon ng isa, what I know is hindi siya umalis. Inalis siya. I felt really bad nung nalaman ko. But I'm happy for her. Sagot naman ng isa pang netizen, nakakapanghinayang naman ang tagal ba niya sa Bulaga. Dagdag pa ng isa pa niyang follower, sobra nakakagalit. Paborito ko kasi siya. Pero I know she's better now. I hope and pray for her success. Para malaman ng mga taong nagtanggal sa kanya ang nawala sa kanila, crying emoji. Sa ating buhay, wala talagang permanente sa mundong ito. Kahit ano pa ang iyong posisyon, ay may kaibahan talaga pagdating ng isang araw. Siguro kung tinanggal man siya sa kanyang trabaho sa Eat Bulaga, ay siguradong mayroong malalim na dahilan ang management nila. At hindi lang naman si Ruby Rodriguez ang tinanggal siguro ng management dahil marami rin ang mga artistang nagsilipatan sa ibang istasyon. Pero ngayon ay maganda naman ang kanyang trabaho, kaya naman ay sigurado tayong masaya na siya ngayon at ang kanyang pamilya. Ganon naman din ang buhay natin. Kailangan natin na magpursige para may maipakain tayo sa ating mga mahal na sinusuportahan. Kung hindi tayo kikilos ay wala din tayong mapapala sa ating buhay. Kung tayo ay susuko lang ay wala tayong mararating at hindi tayo aasenso.
May mga pagsubok talaga tayo na kailangang harapin para tayo ay mas maging matatag bilang tao. Ipanalangin na lang sa Diyos ang lahat dahil siya lang naman ang nakakaalam ng ating mga problema at pinagdadaanan. Para kay Ruby, maganda ang trabaho mo at nasa U S ka pa. Marami ng benepisyong makukuha mo kaya hindi na rin nakakapanghinayang ang lahat ng iniwan mo na trabaho sa Pinas. Kung baga may bago ka na namang pamilya dyan at sana maging masaya ka sa iyong bagong karera ngayon. At sa iyong pamilya, sana kayo ay maging mas masaya.
Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.